Hello everyone, this is Putput, and welcome back to mikbes Channel. Marami po ang nagtatanong sa atin kung papaano nila mabubuksan ang kanilang Facebook account sa ibang device at kung paano nila mapapalitan ang kanilang Facebook password dahil nakalimutan nila ito. Sila po yung mga Facebook users na nabubuksan lamang nila sa iisang device ang kanilang Facebook account at hindi na nila ito mabuksan or malogin sa ibang device dahil nakalimutan na nila ang kanilang password. Kaya nangangamba sila na baka aksidenteng malog out ang kanilang Facebook account sa device na iyon, or baka mawala ang kanilang cellphone. Dahil pag nangyari iyon hindi na nila ito mabubuksan sa ibang device dahil nakalimutan na nga nila ang kanilang password. Kaya sa episode na ito ituturo natin ang paraan kung papaano mabubuksan ang Facebook account sa ibang devices kahit na nakalimutan na ang password nito. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Dahil nabubuksan pa naman nila ang kanilang Facebook account, may paraan pa para mabuksan ito sa ibang devices. Ang pinaka-effective na paraan ay palitan ang current password. Pag napalitan na ito ng bagong password, pwede na natin ito buksan sa ibang devices. Simulan na natin. Una, buksan ang Facebook account. Then go to menu. Select Settings at Privacy. Then open Settings. Then go to Password and Security. Then change password. Kung mapapansin po natin ay kailangan ng current password upang mapalitan natin ang bagong password. Pero ang problema nga ay nakalimutan na natin ito. Kaya I forgot password natin. Upang tuluyan natin mapalitan ang current password, kailangan natin pumili sa ating contacts na kung saan ipapadala ng Facebook ang verification code. Kung active pa ang inyong contact information na nakalagay dito tulad ng email or phone number ay pumili lang ng isa at mag-continue. Pero ang problema ng ilan sa atin ay hindi na active ang kanilang email or phone number. Paano natin matatanggap ang verification code kung hindi na active ang email or phone number? Huwag po kayo mag-alala dahil may paraan pa po upang matanggap natin ito. I-tap ang back. At back ulit. Then back ulit. Then go to personal and account information. Then open contact info. Dahil hindi na active ang ating email or phone number, pwede tayong mag-add ng bagong email or phone number. Mag-a-add ako ng phone number kung saan ipapadala ng Facebook ang verification code. Nasa inyo na po yan kung phone number or email ang pipiliin nyo. Tap add phone number.
Then i-type ang active na phone number. Then continue. Then i-enter ang confirmation code na ipapadala doon sa phone number. Ayan, na-add na natin ang bagong phone number. Pumunta na tayo sa change password. Then forgot password. Then piliin na natin ang active na phone number na dinagdag natin kanina at dito ipapadala ng Facebook ang code upang mapalitan natin ng bagong password ang ating Facebook account. Then continue. Ayan, hintayin natin ang 6 na digit code mula sa text message na ipapadala ng Facebook sa ating phone number, at i-type natin dito. Then continue. Ayan, pwede na tayong mag-input ng bagong password. Then next. Then select stay logged in. Then continue. Then OK. Ayan, napalitan na natin ng bagong password ang ating Facebook account. Subukan na natin ito buksan or i-login sa ibang device gamit ang bagong password. Ayan, nabuksan na natin ang ating Facebook account sa ibang device gamit ang bagong password. Sana po may natutunan po kayo sa episode na ito. Wait, teka lang. Sabi ng YouTube Analytics sa channel natin ay 68% ng nanonood ng mga video ko ay hindi pa nakasubscribe. Sana po mag-subscribe kayo. Libre naman po ang pag-subscribe. Kaya kung nakatulong sa'yo ang episode na ito at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Don't forget to like and share. Salamat sa panonood, kita-kits sa susunod na video, paalam.